Ay, hello po, ay. <laughs> Ang sagwa pala pag ng bata. Mega love shoutout po sa lahat. Abay, bakit ka na parang natigil-tigil ang aking ano? Abay, ang video ko'y iba. <laughs> Ay, ari palusong. Palusong na palusong na palusong na pagkalalim, palaliman, palalim. Ay, tunay kayo naman. Kaya nyo ga? Kaya nyo gang magmotor sa garning hating gabi bago'y garne? Ikaw lang ang tao. <laughs> Parang ikaw lang ang tao sa kalsada. Kaya nyo garay? Ay, siya kaya. <laughs> Aba. Ay, tunay kang may nagpapagawa pa yata din sa kabila. Ay, siya ka naman. Diyos ko pa, Ruday. Ay, ari, kakaba-kaba. Bay, ari, palusong. <laughs> Palusong. Palusong ho, aray. Tunay kayo namang talagang si Botangera kung saan saan na napapasuot ay. Ay, siya ka naman. Aba. Partida, malabo pa ang mata. <laughs> Partida pa, aray. Ay, tunay kayong kahirap ng garnay. Aba. <laughs> Kaway tulay ay. Sambaray. <laughs> Sambaray nga aking papunta. Aba. Ay, kuwan. Ari ho'y, ano ay, Batangas ho, aray. <laughs> Ay, ako ho'y, ari pa Lemery ho, aray. Ay, siya kaya. <laughs> Ay, Lemery na ho, ari ay. Ay, siya. Ay, tunay kayong palalim aray. Bago aahon. <laughs> Ay, kakayanin pa kaya ang cellphone ko yung pag-umahon?